Sa Barira, Maguindanao del Norte, kulong ang isang lalaki sa anti-illegal drug operations ng otoridad. Ang blotter sa report. Isinagawang operasyon alas diyes ng gabi, araw ng Lunes, July twenty-eight. Matapos makatanggap ng tawag ang istasyon mula sa isang concerned citizen hinggil sa aktibidad ng ilegal na droga sa isang abandonadong bahay sa Sitio Tataya. Ayon sa otoridad, nadatnan nila ang sospek na nasa aktong gumagamit ng hinihinalang shabu at may bitbit na mga drug paraphernalia. Narecover sa kanya ang pitong heat-sealed transparent plastic sachets ng pinaniniwalang shabu na tinatayang nasa zero point six grams at may halaga na four thousand eighty pesos, kasamang tatlong lighter, isang maliit na plastic canister at isang sling bag. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng Barira M P S ang sospek at mga ebidensya para sa dokumentasyon at disposisyon.